Hey guys, sabi ni sir, maglista daw ako ng mga magbabayad ng 50 pesos. Ambagan daw. Ambagan? Sus, pambili mo lang yan ng Kojic eh. Ginagamit mo si sir para makakuha ka sa amin ng 50 pesos. Anong pambili ng Kojic pinagsasabi mo, River? Manahimik ka nga, dami-dami namin Kojic sa bahay, bigyan pa kita gusto mo. Sige, sana ba huwag na kayo mag-away. O ito, treasurer, magbabayad na ako ng 50 pesos. Salamat, Andrew. Sige, akin na. Lista na lang kita ah. Okay. O guys, sino pa magbabayad para malista ko na dito? Kailangan na daw ito i-submit mamayang alas 2. Bahala kayo.
Sana all. Nagagalit.
Sino pa mga magbabayad ng 50 pesos? Hi, Luis. Gusto mo libre na kita ng 50 pesos? Tignan mo, pag si Luis nililibre, pag kami hindi. May favoritism talaga to.
Sana all. May favoritism.
Ay, ako ba kayo nakausap mo? Ay, ito, magbabayad na ako. 50 pesos. Gusto mo na lang ako. Hindi, huwag mo na ilibre. Ano ba yung bayad mo? Okay na. Okay, oh. Bayad na si Luis. Sino pa yung mga magbabayad dyan? Guys, sorry I'm late. Ano meron? Ambagan ng 50 pesos. O ito. Ngayon yung 50 pesos ha. Bayad na ako, treasurer ha. Lista buti pa si Gangsta. Kahit laging nakabatak, lagi namang bayad. Basta ako, di ako magbabayad, di ako magbabayad. Wala na kaya ang baon kapag nagbayad ako ng 50 pesos.
Sana all. Nauubos ang baon.
O ito, treasurer, magbabayad na rin ng 50 pesos. Ayun na. O, buti pa si Sana All, nagbayad na ng 50 pesos. O, sino pa yung mga magbabayad dyan? Para may lista ko na dito. O ikaw, Justin, kailan ka magbabayad ng 50 pesos? Pag di ka nagbayad, hindi kita lilista. Ay, ambagan, may magbabayad naman ako. Magkano ba? 50 pesos. O ito. Ito na, Miss Treasurer. Lista mo na lang ako dyan ha, para hindi ako mapag...
Sana all. Okay.